Hello and what's up mga kalapatids, and welcome back dito sa Ala Eh Nation Vlogs mga kalapatids. Sa mga ating isang blue bar na tayo na hen, no, mga kalapatids. Halos mapanot na. Yan o. Naglulugon siya mga kalapatids. So laging inaasahan ko na siya lagi ang maghuhuli sa maglulugon mga kalapatids. Ito niyo naman, oh. Ganda ng kulay niya, no? Puti-puti, oh. Kasi tapos na siya maglugon mga kalapatids. Yung magagandang balahibo niya, wala, ano na, napalitan na ng mas maganda pa mga kalapatids. Yan, oh. Eh kaso nga lang, hindi pa tayo nakapaglinis ng poop tray nila. So bukas na lang tayo <laughs> maglilinis kasi hapon na mga kalapatids. Marami pa tayong gagawin maya maya. So yun, sinaglit ko lang yung pagbablog natin mga kalapatids para ma-update ko man kayo sa ating mga alagang kalapati mga kalapatids. Ayan, ito ay ang ating ARPCI. Yan, yan, na Vandenbroek natin yan mga kalapatids. Gandang ibon niya kapag pagkatapos ng paglulugon mga kalapatids. Yan o, huling-huli na yan o. Siya lagi ang huli sa lahat ng ibon natin sa pool, siya lagi ang nahuhuling maglugon.